Hi guys! Happy Monday! Oh, papakita ko lang po sa inyo na nagpugot ako and tanim for propagation. Ito po yung Choco Moonstone. Yan. So, dalawang Choco Moonstone po pinugutan ko sila. And ito po yung ang Mahogany Rose and Purple Delight. Pinugutan ko din po yan. Ayan po, tumubo na yung pops and yung Decora. Yan po. Taas na niya kasi. And yung aking Adolphi. Yan. May mga tumubo na rin na pops plus Ghosty. No, pinugutan ko rin. Actually, nahulog kasi yan ng bagyong Paeng. So, tinuloy ko na siyang pugutan for propagation. And then, ito po, nilagay ko sa isang pot, white pot, Choco Moonstone and Adolphi. Pinatong ko lang po yan. So, antayin ko sila mag-ugat. Pakita ko po sa inyo sa next vlog pag stable na sila. Yan po, Choco Moonstone and Adolphi. Thank you for watching guys. Please like, share, and subscribe para ma-update ko po kayo sa mga susunod kong video. Bye!